Kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong sa Tambayang Makabayan. Ito po, umpisahan na po natin, pakinggan po natin itong isang analyst at komentuhan po natin mga katambay.
Sa ngayon ba, Sas, nakikita mo sa panahon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., na-redeem na ba yung pangalang Marcos at hindi na ba forever na makakondemn ang kanilang pangalan?
I think internationally, no, they are doing a good thing in redeeming their name, no? <sighs> Because they are now aligning with the anti-China sentiments of a lot of Western countries, especially the United States. So now, maybe he would be remembered internationally as the president who took on China. He will no longer, di ba, he will no longer be remembered as the son of the dictator. I think he successfully redeemed himself in that way. But locally speaking, of course, the people have a different view of him. Hindi ba? And nakikita naman natin eh, no? Kung ano ang nangyayari sa ating bansa. And sadly, no, the redemption arc is not really going towards redemption. Kasi naalala ko nung 2022, no, pabigyan ko kayo ng halimbawa. Ang isa sa malaking ibinabato ng mga supporters ni Bongbong Marcos, and unfortunately, I was one of them, ay huwag iboto si Leni dahil kung si Leni ang manalo, babalik ang mga oligarko. And now they are all over the place. And nobody, and what we feared that Leni would do is actually being done by this administration. Di ba? Ang nagbago lang is yung gender nung tumatakbo. <laughs> Gender nung tumatakbo. But it is practically what we fear, a lot of people fear that Leni would do. This administration is doing. And ayun na nga, what is actually happening in our country right now is the return of the comeback, no? Everyone na pinilayan ni Duterte nung panahon niya ay bumangon muli with a vengeance. Hindi ba?
Yan po mga katambay, pakaganda po nung paliwanag po ng isang analyst, vlogger na si Sass Rogando Sasot. Siya rin po yung, balik tanaw po natin, siya rin po yung nakatuklas mga katambay, di po ba? Yung anomalya na matagal na mahabang panahon na itinatago ng Senado at Kongreso, di ba? Yung kanilang mga budget taon-taon na hindi po pwedeng i-audit ng COA.
At yun po, eh, magagastos po nila yung pondo nila sa pamagitan lang ng pirma. Pipirmahan lang nila na ubos na ang kanilang pondo, ang Kamara at ang Senado, di po ba? Yung mga kanilang extra, extra, extraordinary. Siya po ang nakapag-research po noon, si Sass Sasot Rogandos. Tama po yung sinabi po ni Sass eh. Nakabangon na ba ang pangalang Marcos, di po ba? Bilang anak ng isang dictator, di po ba? Alam naman po natin doon, sirang-sira po ang pangalang Marcos, lalo po sa Western at sa part ng Northern, di ba? Sa part ng mga Amerika, sa Europe, di ba? Eh, talaga pong sira ang pangalang Marcos dahil sa mga dictator na nakatatak na sa pangalang Marcos, di po ba? Pero ngayon po, eh, bumabango na po ang pangalang Marcos sa mga part ng Western. Dahil ang unang ginamit, ang sabi ni Sass, ang nagamit po nila yung pagiging anti-China. Di ba mga katambay? Yung pagiging anti-China, China. Di ba? Dahil alam naman natin, ang Western country, eh talagang hindi good sa China, di ba? Ganon din ang Amerika, di ba? At marami pang mga bansa na mga tinatawag natin ng mga part ng Europe, di ba? Hindi na at hindi din naman ligid sa ating kaalaman na hindi naging mabango si dating Pangulong Duterte sa Western, di ba? Talagang pilit niyang hiniwalay na ang Pilipinas. Gusto niya maging malaya na bansa ang Pilipinas na hindi na tayo nasasakop ng anumang bansa katulad ng Amerika, di po ba? Naging gusto niya talaga totally independent ng Pilipinas. Kaya ang ginawa nga, di ba, ni Pangulong Duterte, lahat po ay kaibigan nung panahon niya. Wala siyang kaaway, di ba? Lahat ng bansa kaibigan niya. Hindi po siya katulad ng pagka nakadikit tayo sa Amerika, kung ano yung kaaway ng Amerika, parang ang gustong mangyari, kaaway na rin natin, <laughs> di ba? Yun ang tinanggal ni Pangulong Duterte noong mga panahon niya. At ang isa pang sabi ni Sass, sa Pilipinas, eh, hindi bumabango ang pangalang Marcos. Dahil nakikita ng mga Pilipino kung paano ang ginagawa ng mga Marcos, di ba? Dahil unang-una sinabi ni Sass, nung panahon na isa siya sa nangangampanya, dahil siya po'y masugid na nangangampanya nung panahon ng Marcos Jr. Isa po siya ron sa talagang masugid. Dahil meron pa siyang sinabi na nung nakaraang mga interview sa kanya na isa siya sa gumawa sa speech ni Pangulong Marcos na siya yung babasahin niya yung speech na ginawa ni Sass sa isang debate. Di ba ba? Siya, dahil nga napagkatiwalaan siya ng una ng pamilya Marcos dahil yung kanyang katalinuhan, di ba ba? Nagamit nung kampanyahan. At yun ang sinasabi nga ni Sass na yung campaign na propaganda ng panahon ng kampanya, sinasabi nga natin, huwag daw iboto ang mga si Leni dahil magbabalikan ng mga oligarko sa ating bansa pag si Leni ang nanalo. Pero ngayon po, ano po ang nangyari sa ating bansa? Halos lahat po ang nasa posisyon po ng gobyerno ayon kay Sass, eh puro oligarko. Puro nagbalikan na po lahat. Yung mga sinuka at talagang sinasabi ni Pangulong Duterte na hindi makakatulong sa ating bansa, mga oligarko na halos sa ninanakaw di umano ang kabangyaman at karamihan ay hindi nagbabayad ng tamang tax, di ba ba? Napakaraming napatunayan ni Pangulong Duterte nung panahon niya na mga oligarko na dinuduktor at hindi nagbabayad ng tamang tax, di ba? Alam po natin yun, napakarami po. Mga nandiyan po di umano mga Aboitiz, di ba? Mga Tan, di ba? At marami pa iba, kasama pa ang ABS-CBN, di ba? Na talagang maraming anomalya pagdating sa mga kaperahan, di ba? Lalo sa gobyerno. Kaya po nawala po, kaya sinasabi ni Sass, sa Pilipinas, hindi maibabangon ng Pangulong Bongbong Marcos yung apelidong Marcos dahil hindi po natupad yung kanyang mga sinabi saka yung mga gusto ng mga Pilipino na talikuran na ng pamahalaan ang mga oligarko dahil hindi sila nakakatulong pag sila'y namamahala sa ating bansa. Hindi po nangyari yon. Kaya hindi nagiging mabango totally, sabi ni Sass, ang pangalang Marcos sa ating bansa. Nagiging mabango lang at nagiging maayos-ayos ang pangalang Marcos sa ibang bansa. Di ba ba? Dahil nga nagamit ng China. Di ba ba? Dahil anti-China na ngayon ang Pilipinas. Hindi katulad ng panahon ni Pangulong Duterte, kaibigan lahat. Wala tayong kaaway, kaibigan. Kaya pwede tayong magnegosyo kahit saan, di ba ba? At yung nangyayari naman daw kay Pangulong Duterte, yun nga po, nagbalikan na lahat. <laughs> Lahat ng mga talagang naging tinik sa mga una-una sa mga negosyo nila, mga illegal man o hindi illegal. Kasi nung maupo si Pangulong Duterte, lahat kasi naging pantay-pantay. Kung ikaw ay nagninegosyo sa bansa, magbabayad ka ng tamang buwis. Kung ikaw naman eh sinasabing ang trabaho mo illegal, delikado ka sa pamahalaan ni Duterte, lalo ang mga droga, di ba? Mga talagang mga drug lord. Ngayon po, halos lahat ng naapakan at napilayan ni Pangulong Duterte, nagbalikan na. Ito na po ngayon yung sinasabing redeem o paghiganti, revenge, <laughs> di ba ba?
Yan po ang nangyayari ngayon kay Pangulong Duterte. Sama-sama na po <laughs> mga media, di umano, oligarko, di umano, mga kaliwang grupo, kasama pa mga drug lord. <laughs> Di ba? Mga sila-sila na po ngayon ang nagkakampi-kampihan para talaga pabagsakin ang pamilya Duterte dahil ayaw na ayaw na po nilang makabalik ni isa o isa man sa mga Duterte sa Malacanang. <laughs> Di ba ba? Yan lang po mga katambay, ang komento ni Kamanong dito po sa tinatawag na kung nakabalik na ba at bumangon na ba ang pangalang Marcos at ang Pangulong Duterte sa nangyayari po sa kanila. Paalam po, muli po si Kamanong, nag-iwan po ng mahalin natin bansa. Siyempre, paglaban natin, tiis-tiis lang, may darating pang Sara Duterte sa ating bansa. Paalam. Bye-bye.